Mga iba't ibang pare. At ang sabi ko rin po sa inyo, may itsura. At kayo na po ang huhusga kung may itsura o wala. Now is the judgment day. From day one to day nine, who won? Sino po ang nanalo? Day one to day nine, na sinabi ko po, ang mga magmimisa po sa ating with regards to our preparation para sa ating paghahanda sa kapistahan ni San Roque, ay iba't ibang pari po at silang lahat po ay may itsura, kayo po ang maghuhusga kung may itsura o wala. Inuulit ko po ngayon, this is the judgment day. Now, i-re-rate po natin yung ating pari ngayong gabi. Kung rate one to rate ten. Sino po ang magsasabing nasa ikampu, ikasampung rasyo? Rate ten. Ate, hakot ba ito o sa'yo? Hakot daw. My dear brothers and sisters, gusto po namin pasalamatan ngayong huling araw ng ating nobena ay ang ating sponsor, ang Sambayahan, Sambahayan Condominium Incorporated Condominium. Tinatawagan po namin ngayon ang presidente ng Parish Pastoral Council at ng ating Worship Committee Chairperson para po iabot ang ating pasasalamat sa gabing ito. Sa monte ay inahabol-habol po siya. Inahabol-habol ng mga nagsisimba, kailan magmimisa yung pare? Sino pong pare? Yung pong may itsura. Ang sabi naman po namin, siyempre hindi lang po kami patatalo. Lahat po kami may itsura. At ang sabi naman, hindi po yung pong pinakapogi sa inyong lahat. Ang sabi po namin, pogi din naman kami. Pero sabi nila, yung pong kapogihan ninyo, bakas na lang nung nakaraan. Bakas na lang nung nakaraan. Eto hindi bakas. Tunay.
Kumakain po kami sa bahay nila, nagkikwento po kami sa bahay nila, at uh, sabi nga po ni Father Alan, lahat po ng pamilya ay pag uh, sama-sama po sila, ang ganda at ang sarap. Parang masasabi niya, ito po yata ang pinakamagaling, eh, pinakamasaya. Father, punta po kayo sa San Jose Seminary kasi po yung aking anak ay papatungan na ng kamay. Sabi ko, huwag kayong mag-alala. Nandun din po ako sa San Jose Seminary nung siya naging pare, nandun din po ako sa Katedral. Siya po ang aking kura paroko sa aming, sa aming pong lugar. Nakatira po ako sa Capitol Estate. Doon po ako nakatira sa likod po ng uh, Ever Goodness. Alan Samonte, Parish Priest of Saint Peter, Parish Vice Leaders, Commonwealth, Quezon City. Father, hindi po ako nagdalawang isip. Lagi tayo nakikita sa Saint Peter. Sabi ko, sana, sana ay bumalik kayo sa San Roque. Sabi ni Father Alan Samonte, "Opo, Father, hindi na ako magdadalawang isip, sasagutin ako sa inyo." Tinatawagan ko ang ating Pare, Reverend Father Alan Samonte, na pumunta po sa harap ng ng ating altar. At tinatawagan ko ang ating Parish Pastoral Council President, Chola Guatlo, at si Sister Jet.